Tayo may uh, ito troubleshoot na isang Fortuner. Ang issue nito ay nawala yung power window, uh, umilaw yung A B S, at saka ayaw magkambyo. Ayaw magkambyo yung ayaw mag-release ng kambyo. Ayaw makawat pagka ganun ang naging troubleshoot ng isang sasakyan, ah, nagkaroon ng depression ng ganun. Ito, oh, hindi siya may kambyo. Ayan, oh. Ah, okay. Ayan, oh. Ayan, oh, yung A B S niya ay ayaw mamatay. Ayan. Ayan. Ah, meron niyang um, i-direct na natin, ha. Ito ang fuse niyan. Ito. Pinakababa. Ah, wala wala uh, ang fuse niyan ay wala sa labas, nasa loob. Kung inyong nakikita, yan. Nawala lahat, pati nawala signal, left and right. Nawala yung ayaw magkambyo. Nawala aircon. Yan sa harap. Wala, kailangan pag sinusi na, pag sinusi natin yan, uh, gagana na yung blower. Uh, ganyan ang setup ng, ng sasakyan na Fortuner. Yan, ito. Ang pinaka-fuse niyan ay nandito. Yan, Fortuner po ito. Makita nyo. Uh, pag ayaw kumambyo, uh, ayaw magsignal, walang, pati itong power window na wala. Signal left and right na wala. Ito na po yan. Ito po yung fuse niyan. Ayan o. Oh. Kababaan po ang fuse niyan. Ayan. Hmm. Okay.
Lagay natin ang fuse. Checkin natin. Ayan, gumana na siya. Ayan, may signal ng kaliwat kanan. Pag tinanggal natin yung fuse niyan, mawawala po yung signal light ng kaliwat kanan. Yan oh. Nawala yung fuse, ah, signal light kaliwat kanan oh. Wala rin yung power window. Ayan oh. Ayan. Wala rin yung uh, aircon sa harapan. Ngayon, ibabalik natin fuse kasi pinalitan ko na ng fuse. Uh, kababaan po yan, pinakababa. Ayan. Ayan, signal light natin. Okay. Power window. Okay, meron na. Okay. Okay, babalik natin to. Bali, dinisconnect ko lang to. Napakaingay sa tuwing ating gagalawin ang linya. Wala ring tigil sa kaka tunog. Okay, ah, uh, tapos na tayo.
Ingay talaga yan pagka ano. Nawala na rin yung ano, nawala na rin yung kanyang nawala na rin yung kanyang ano eh, yung kanyang oh, A B C ang nakalagay eh.
Ah, uh, check engine. Ah, uh, A B C o A B S?
Ah, A B S.
Ah.
Ayun.
Ah! <laughs>
Yuhuu! Okay. Thank you, Lord. Hallelujah. Ay nako, hindi kami nakapag-church kahapon. Hanggang ngayon, hindi. Sos. O de, makapagsimba na kami ngayon.
Uh.
Hirap eh. Gawa ng, siyempre, buti ko yung sasakyan natin isa, maliit eh, malaki.
Oh, yung truck.
Oh, wala tayong, ano, wala tayong sasakyan na pang reserbang maliit.
Okay, sige, patay mo.
Okay. Salamat. Magka
Eh, hindi magamit ni boss ito kahapon. Uh, magsisimba sana. Ngayon matutuloy na sila, sila pag, sa pagsimba dahil naayos natin yung kanyang sasakyan. Ayan o. Okay, ah, uh, tapos na tayo.
Ingay talaga yan pagka ano. Ah, may reserba?
Kinuha ko na.
Ah, may reserba ba yan?
Oh, ito.
Oh, di. Eh, di magpapalit. Ano tayo dagdag? Magbili ako.
Hmm, bibili ka lang. Nasaan ba yun?
Nasaan na mga ba yun?
Are, are, sabi sa Batangas.
Yun, oh. Are.
Are.
Are, sige. Eh, di thank you, Lord.
Ah, ano bang ano bang nawala rito?
Eh, yun lang naman. Aircon.
Mm.
Tapos, eh, testingin na natin. Baka sakali.
Ang aircon sa kambyo?
Oh, yung cambio kanina, kahapon, hindi siya nagano. Aircon, cambio, at saka yung sa power door niya. Ngayon, gumagana na eh.
Ah, yun ang naging diferensya.
O, yun lang diferensya naman.
Ah,
Kaya hindi ko, ano, kasi nga, eh, siyempre, dalhin ko sana sa pwesto mo kanina, ah, kahapon.
kahapon.
Ay, hindi naman makakambyo na paatras. Ay, di, inano ko na muna.
Bare, parang nag-blackout, no?
Oo. Ito lang pala ang problema. Isipin mo, kung dinala ko to sa kasa. Di ba?
Puputok yan kasi ikinasa eh.
Oo. Ngayon, hindi natin alam kung magkano sisingilin pa. Eh, alam mo na. Kaya, alam mo, sa totoo lang, eh, ano eh. Hindi ako masyadong nag-ano sa kasa kasi unang-una, bakit doon pa ako, eh, nandyan ka naman.
Oo nga, no?
<laughs> Hindi ba? Pag sinabi mo na talaga, eh, sir, hindi natin, hindi, hindi natin to kaya. Pero hanggat kaya mo, eh, di ba, diyan ko talaga inaano sa iyo.
Oo nga.
Oo.
Okay, ah, tapos na tayo.
Ah, <laughs> oh, <laughs> ayos. <laughs> Ayos.